Ayan. So, ito, mga Q, pinasyalan natin yung aksidente kaninang umaga, mga Q, mga bandang alas 7. Ayan, dito sa Ochando, New Washington. Ayan. Sa tapat lang po siya ng Ochando Elementary, mga Q. Ayan. So, yung sangkot dito, mga Q, itong tanker ng gasoline at saka yung tricycle. Ayan yung tricycle, oh. Ayan. Ayan, nagkalat yung mga tsinelas, mga Q. Yung mga gamit ng mga pasahero kanina, nasakay ng tricycle. Ayan. Grabe naman yung trahedya na 'to, mga Q. Yung tricycle kasi, mga Q, ay papunta po siyang Kalibo. O di kaya yung ibang sakay siguro niyan, mga Q, ay pupunta ng tindahan. Kasi ngayon, araw ng tinda ngayon, Lunes. Yan, at ito namang tanker ay papunta naman sa Dumaguit na part, mga Q. Yan. Yung mga tao pa rin dito, mga Q. Ito yung mga pamilya siguro ng mga sakay ng tricycle. Ayan. Mahirap lang kasi dito, mga Q, sa part na 'to kasi nga pa-curve po siya. Ayun, oh, pa-curve po talaga siya. Ay, mga kasama nila, oh. Yan. Pa-curve, mga Q. Kanina, ang daming tao dito, mga Q. Hindi na kasi ako pumunta, mga Q. Kasi nga, pag mga ganito naman kasi, minsan nagkakaroon tayo ng violation kay Facebook. Lalo pag may mga dugo na nakikita. Ayan, mga Q, kung titingnan nyo, pa-curve talaga siya. So, ito sa pag-analyze lang natin, guys, posibleng itong driver ng tanker na 'to, guys, nakaidlip o di kaya nawalan siya ng control sa manobela. Kaya nagtuloy-tuloy siya dito. Tapos, yung tricycle sana na dito naman siya sa ano niya eh, sa lugar naman yung tricycle. Kumbaga, ano lang talaga, dumiretso lang talaga 'to, tsaka tinamaan yung tricycle. Ayan, oh, tricycle. Grabe. Wasak talaga yung tricycle, mga Q. Ayan, may mga dugo sa part na yan, mga Q, pero hindi ko na ipakita, mga Q, para hindi tayo magkaroon ng violation. Ayan, tapos ayan yung mga first aid na ginamit sa mga pasahero. Ayan, habang naghihintay ng rescuer kanina. Ayan. So, pupunta sana ako dito kanina, mga Q. Ayan, kasi ang daming, kanina umano, lumabas kaagad sa Facebook kasi may mga radio station na rin dito ang pumunta.
Ayan, no. Pa-curve na kasi dito, mga Q. Meron talagang ano, no? Patay talaga, no?
Meron.
Tatlo na? Ay, grabe. Ah, yung driver? Ay, grabe, kung titingnan niyo kasi, mga Q. Ayan, no? Fatal talaga yung tama ng driver diyan, mga Q. Kasi, ayun, tingnan niyo. Tapos, dalawang pasahero.
Teacher at saka
teacher. Kawawa naman.
Driver.
Taga dito lahat, ma'am, sa Ochando yung pasahero, ma'am?
Dumaguit, galing Dumaguit.
Taga-Camansi kuno.
Ah, Batan pa. Kumbaga, tumawid dun sa ano.
May Dumaguit.
Oo.
Batan at saka Dumaguit.
7 AM nangyari to, ma'am, no?
Wa pa siguro.
Mga anong oras? Alas 7 kuno to. Anong oras na to?
7, mga 7:30 ko na nakita sa Facebook, mga Q.
Ano kuno, ma'am? Kabahay kuno, ma'am, Algarne?
Ano ka Facebook niya, laki raw.
Oo, nakikita ko yan palagi eh.
Algarne ra. Oo, kilala, ma'am. Kaipit ko na dat bagay, ma'am.
Ay, Nonoy.
Oo, kuno.
Grabe, may patay talaga, mga Q. Tatlo daw. Ayan, yung driver at saka yung dalawa sigurong pasahero. Ayan. Kaya sa mga ano, driver, ayan, kung wala tayo sa kondisyon, ay magpahinga na lang muna. Ayan. So, medyo alanganin tayo magmaneho, ay magpahinga muna. Kung medyo inaantok, idlip lang muna saglit. Kasi mahirap talaga, katulad nito. Ayan, hindi mo na maibabalik yan. Kasi walang rewind sa totoong buhay, mga boss. Kaya doble ingat lang talaga. At syempre, kawawa yung ano, pasahero ng tricycle. Kasi nasa lugar sila eh, dito sila eh. Hindi naman nila expect na yung tanker magtuloy-tuloy pa ganito. Ayan. Wala namang dapat sisihin dito, mga Q, kasi nga aksidente naman talaga itong nangyari. Hindi naman natin ginusto to, wala namang may gusto na ang aksidente. Pero sana, sa mga driver na kung wala kayo sa kondisyon, wala sa ayos yung katawan ninyo, ayan, magpahinga muna, ayan, o wag na munang magmaneho. Kasi mahirap talaga, mga Q, sa panahon ngayon. Ang daming aksidente ngayon, mga Q. Katulad niyan, tatlo yung namatay, o, di ba?
Taga-Batan pa daw, mga Q. Siguro galing doon sa taga-Camansi yung isa. Tumawid lang dito, sumakay ng ferry boat para papunta sa ng Kalibo. Ayan, pero ganito pa yung nangyari.
Sikip.
Nang, ayan. Dito kasi, mga Q, nakapag-vlog tayo dito. Yan yung papuntang Bato. Ayan, Patimayan. Kawawa talaga. Okay, mga sakay. Yun, oh. Ay, nako. Grabe. Yung tricycle na yan, mga Q, palagi ko yung nakikita. Kumbaga yung driver niyan, yan, yung tawagan kasi namin yun, pre-pre lang eh. Kasi hindi ko naman alam talaga yung pangalan. Yan, basta taga dito yan, mga Q. Biyaheng ano yan, New Washington to Kalibo minsan. Yung biyahe niyan, vice versa. Ayun, oh. Dire-diretso talaga siya, mga Q. Tingnan mo. Ayan kasi yung linya ng kalsada, oh. Ayan. Tapos, kung wala sana tong tricycle, mga Q, siguro nagtuloy-tuloy siya dito. Ayan. Ayan, marami pa rin pumupunta dito, mga Q. Yan, ito yung mga nakikiusyoso rin, tumitingin dito sa kung saan nangyari yung aksidente, mga Q.
Kung nga ni, paano niya, kay Ma'am Simone.
Ayan, sa mga update, mga Q, kasi may mga radio station ding nagbalita dito. Tingin na lang kayo, mga Q. Kasi kanina, based lang doon sa sabi ng ano, nakausap natin dito kanina, mga Q, tatlo na po yung namatay, mga Q, sa aksidente na ito. Dito po sa may Barangay Ochando, New Washington, Aklan. Sa harap lang po siya ng Ochando Elementary, mga Q. Ayan, so ingat-ingat po talaga tayong lahat. Ayan, mag-pray. Mag-pray muna bago magmaneho. Ayan. At paalala, kung wala sa ayos sa kondisyon, yan, wag na kayo magtuloy magmaneho kung wala sa kondisyon yung katawan ninyo. Kung medyo naantok kayo, yan, di rin natin alam, mga Q. Kasi baka itong driver ng tanker, baka inaantok rin o baka tuloy-tuloy yung duty niya kagabi, hanggang dire-diretso sa dito. Hindi natin alam yan, mga Q. So, doble ingat na lang talaga. At palaging mag-pray, mga Q, para maiwasan natin yung mga ganitong bagay. Mayo, kasi mahirap. Ayan, no? Yan, kawawa yung pamilya ng mga sakay nito, mga Q. Yan, dito sa driver, walang nigalos, wala yan eh. Kasi ayun, wala namang sira yung ano niya, yung sasakyan niya. Doon lang sa ano, yung sa mga part na doon, sa mga ilalim, bumper, yun lang. Pero doon sa taas, wala naman. Ito talagang tricycle yung tinamaan talaga ng husto, mga Q. Grabe. Yan, ingat-ingat po tayong lahat.